So yun mga bro, nakasalang na si ano, si Ninjoko. Yeah. Nakasalang. Tingnan natin kung ano mga, mga, mga ano nilang meron na posible dito. Tingnan natin kung ano mabibili natin. Bali, mag-ano tayo ng ano, mag-inquire tayo ng possible na alternative nito sa ano, sa S C project natin na medyo matanda na, medyo matagal-tagal na natin ginagamit, and yung pan-, pandinig natin medyo sawa na ba doon sa ingay niya. So try natin yung medyo hindi ganun ka hindi ganun kaingay, na medyo hindi ganun din ka sa long ride eh, hindi masakit sa tenga. So try natin may makakita tayo ng kapalit nun. So in-entertain na tayo. And nag-inquire din ako ng tail tidy. So yun mga bro, kinakalas na ni Kuya. Magsa-sound check tayo. Magsa-sound, magsa-sound check tayo ng mga certified pang underbelly. So yan mga bro, ang ating mga pagpipilian. Tat-, apat ang inihanda ni Kuya. So si Kuya mag-ano, magre-rep. Sa malayo nga, Kuya. Isa, yung isa. Ano pangalan niyan?
Shorty yun, ito C thirty-six.
Yan, laki. Pag mababa lang yung ano, tingnan mo. Parang maganda tunog niya. Sige. Eh, yung isa naman. Parang mas gusto ko to. Parang parehas. Parang parehas na nito eh. Ha? Magkaiba. Nga, yung low, low R P M.
Ah, oo. Matigas. Ito, kahit paano, malambot siya sa low R P M. Bali, malambot siya sa low R P M. Ito naman, barako pag naka high R P M na. Itong isang ito. Ito. Maganda ba tingnan pag uh, ikakabit natin yan? Oo, labas. Ha? Ayusin pa. Tatago yan kung sakali. So yun, bali tatago kung sakali. Kaya isa pa, ilagay mo nga. Sound check nga ulit natin. Gandang tunog eh. Hindi siya masakit sa tenga pag ano, pagka naka, yan, ganyan lang.
Idle, idle.
Ha?
Idle.
Pag idle lang, hindi masyado masakit sa tenga. Pero pag ginalit mo, galitin mo nga. Oo nga. Yan na lang, magkano to? Magkano to? Parang gusto ko yung ano. Ang ganda eh. Yes. Lumalabas yung masyadong ano niya, lumalabas yung espiritu ng magi- pagiging isang big bike niya. Plus, ano siya, uh,
Oh, nine five daw po.
ha?
nine five.
Lahat-lahat?
Oo, may edit sama na ata.
May edit.
Oo, oh, wait lang.
Kita mo naman, oh.
Oo, oh, lahat araw yun. Lahat na yun.
Lahat na. Bali, saan siya pupwesto? Eh, ano mo nga sa akin?
Bali, natin, eh, babawasan yun, sir. Mga ganun.
Babawasan. Oo. Uh, pero hindi siya lalapit doon.
Eh, siyempre.
Ha?
Siyempre, hindi natin papalapit.
Oo.
Kasi, tatama, tatama.
Oo. Tapos saan ka magbabracket?
May, ano to, clamp. Bali, magdadag, papalitan yung bracket niya.
Oo.
Dito na yung pinaka-bracket niya.
So yun, parang bet ko yung malaki. Tsaka hindi siya masyadong masakit sa tenga eh, pag nakakano. Pag rumerekta. And then pwede pa rin naman natin ibalik yun. So yun na nga, mga bro. So tapos na yung ano pinagawa nating pipe. So ganyan siya ngayon nung matapos. So paano yan? Di certified kontrabida na rin tayo ngayon. Start. Unang upo. Wow! Yan.
So yan ang tunog niya kapag naka-idle. Hindi na siya ganun katigas. Hindi siya ganun katigas ngayon kapag naka-idle. At hindi na rin siya ganun katigas. Ka katigas kapag ka nasa low R P M siya. So yan mga bro, dali na natin siya dun sa shop and settle na natin yung <laughs> ating damage. Let's go!
Hello po, welcome to Zero One Moto.
So certified kontrabida na tayo mga bro. Shout out sa mga accommodating na ano natin, na mga nakasama natin dito. Wala si Boss Arts kasi nasa ride. Nasa North Loop.
North Loop po, kasama yung Team Graphic.
Kasama Ibo ba?
Team Graphic.
Ah, Team Graffiti. Ibo All Star yung kasama niya eh. So yun. So sa mga gustong mag maging uh, part ng Kontrabida family, so punta na rin kayo dito <laughs> at magpa-certify na rin kayo. So yun, let's go!